Ayan, ang palay. Ito na po yung palay, oh. Malapit na siyang anihin mo. Naputi-puti na siya. Medyo maputi-puti na. Po, tapos yung gitna dun, oh, yung lubong na yun ay humapay ang gitna. Ay, mga kagala, binisita ko ngayon. Tapos inisprayan ko ng isang spray ulit. Pang last na spray. Pero okay naman po yung palay niya, oh. Yan po yung palay. Yan. Malapit na po siyang mahinog. Medyo dilaw-dilawin na siya. Mga isang linggo pa ito siguro. Okay na. Yan po. Palay.